Excited kami lahat mga bossing ko dahil ngayon lang muli kami nakagala mga bossing dito sa Cavite sa sister ko. At dahil first time po muli kami mga bossing ko na naglakwatsa ng mga angels mga bossing, yung na nagre-reply sa live ko mga bossing ko at uh, mga nagla-live selling na sila Joanne at Mean mga bossing ko. Yan. Uh, natutuwa naman ako dahil excited din po sila, masaya rin po sila dahil ngayon lang din kami nakapasyal dito mga bossing ko sa May Cavite sa sister ko na si Sandra Paguio mga bossing. Nakakatuwa naman mga bossing ko dahil kami po yung magpo-food trip mga bossing, samahan niyo po kami. Dahil sabi ng sister ko, may masarap na kainan dito. Ito po ang una namin pinuntahan mga bossing ko. Yan, nagkwek-kwek po kami mga bossing. Tapos, uh, dynamite, uh, ayun, iba't iba, samot-samot na kainin mga bossing ko ng street foods mga bossing. Nakakatuwa naman dahil nabusog naman po sila at nag-enjoy po kaming lahat mga bossing. Bagamat, uh, yun nga po, talagang muntik ka nang maimpacho mga bossing ko dahil halo-halo ang aming mga kinain mga bossing. At syempre mga bossing ko, hindi pwedeng mawala itong pagkain na ito mga bossing ko na pinipilahan mga bossing. Uh, medyo madami-dami ang binili namin dito. At syempre mga bossing ko, meron akong bossing na nanonood sa atin na may tindang barbecue mga bossing ko at nakilala tayo. Syempre hindi pwedeng hindi tayo bibili sa kanya mga bossing ko. Yan, bumili ako ng thirty pieces mga bossing ko para sa amin. At napakasarap ng barbecue ito mga bossing. Yan, bili po kayo mga bossing ko kay ma'am. Yan, makikita nyo kaagad dyan, dyan sa park mga bossing ko sa Cavite. Napakasarap ng kanyang barbecue mga bossing. Kaso nga lang nakalimutan ko nung magpaalam na ako sa kanila mga bossing ko dahil yung mister ko nagmamadali dahil ing-ihi na daw. At eto naman pa mga bossing ko, meron din akong isa sa mga bossing na nagtitinda nito mga bossing ko na syempre hindi pwedeng hindi tayo bibili sa mga bossing. Ayan, masarap naman po siya mga bossing ko at meron siyang napakagandang anak mga bossing na naalala ko agad ang aking anak. Tapos meron din silang buns na ganyan mga bossing ko. Ngayon pa mga bossing, yan, samahan niyo po kami sa pagpo-food trip po namin mga bossing ko. Lahat po yan inabail na po namin, tigi-tigisa po kami. At happy-happy naman yung mga angel ko kasi first time din pong nangyari po ito mga bossing. At mauulit to muli mga bossing ko ang aming paggagala. Lahat po ng bahay po ng mga angels ko ay, ay mga nagre-reply at mga nagla-live ay iisa-isahin namin puntahan. At yun nga po ay bibili po kami ng pagkain at magpo-food trip doon para kasama na rin po mga bossing ko ang pagbabanding po namin. Ayan, para po nalalaman ko rin kung ano yung mga kaganapan sa ating negosyo mga bossing ko at nagiging close din po sila. Yan po lahat mga bossing ko ang staff ng Apple Paguio Pampaswerte.